Pag narinig mo ang salitang mindset, ano ang unang pumapasok sa isip mo? Positivity, manifestation. Yung tipong iniisip mo lang, darating na lahat ng gusto mo. Pero tanong ko, kung ganun lang pala kadali, bakit hindi lahat ng positibo umaasenso? Yan din ang pinaniwalaan ko noon. Hanggang sa nalaman kong may kulang sa kwento. At yung kulang na yun, siya mismong dahilan kung bakit maraming tao ang stuck. Kaya bago tayo magpatuloy, i-follow at i-share mo to para mas marami ang magising sa totoong science sa likod ng mindset. Kasi kung mindset lang ang sagot, bakit may mga taong sobrang positibo pero hirap pa rin sa buhay? Bakit kahit araw-araw nilang minamanifest, hindi pa rin nila nakukuha yung pangarap nila? Ang totoo, kung ang utak mo nakawire pa rin sa takot, sa self-doubt, at sa lumang paraan ng pag-iisip, babalik at babalik ka sa parehong sitwasyon. Sa neuroscience, mindset ay hindi mood, hindi lang attitude, at hindi magic. Ito ay neural pathways. Parang mga kalsada sa utak mo na nabubuo sa paulit-ulit mong iniisip at ginagawa. Isipin mo ang utak mo na parang bundok. May mga daan na lagi mong dinadaanan. Yan yung mga automatic mong reaksyon, paniniwala, at ugali. Kung lagi kang natatakot, yung daan ng fear sa utak mo ay parang highway. Maluwang, mabilis, automatic. Pero kung gusto mong magkaroon ng growth mindset, kailangan mong gumawa ng bagong daan. At sa simula, mahirap. Makikitid yung landas, madaming bato, mabagal. Pero habang araw-araw mo siyang tinatahak, lumalawak siya hanggang sa maging bagong highway ng utak mo. Ibig sabihin, hindi magic ang mindset, hindi wish. Ito ay training, repetition, at conscious choice. Gusto mo ng growth mindset? Simulan mo sa awareness. Kilalanin mo muna yung luma mong wiring at isulat mo yung negative patterns mo. Piliin mong kumilos ng iba kahit hindi mo feel at ulitin mo araw-araw dahil repetisyon ang susi sa neuroplasticity at doon lang mas titibay yung bagong wiring ng utak mo. Bawat araw, may choice ka. Manatili sa lumang wiring o gumawa ng bago. Tandaan, ang mindset ay hindi lang iniisip, inaayos ito.